Hi guys! So, nag-landscaping kami ngayon guys. Tinanggal namin lahat ng mga bato na nilagay namin dyan. Ayan, ito nilagay namin sa sako kasi nilagay muna namin siya ng buhangin or graba mula sa ilog. Kinuha namin doon. Nagpakuha ako dun sa mga pinsan ko. Ayan sila ni Gigi at si Dodong. Ayan. Tapos, siyempre may mga lupa-lupa pa siya. Nilagyan na namin ng tubig. Din nirinse namin siya para bumaba yung mga lupa dyan. Para yung nasa ibabaw na is yung mga bato na lang. So after na dyan, kaysa lagyan namin siya ng, ng trapal or something na pamatungan nito para kasi pag nilagay mo to direct sa lupa, lulubog daw to. So mangingitim. So ginawa namin, inunahan siya namin ng mga buhangin mula sa lupa at may mga bato-bato siya. So hindi malinis pa rin siya. Tapos pinalitan ko rin pala to guys. Ito, nilagay na namin dyan. So ito is is to dati yan. Pupulayin siya at gagapang. So yung nandito dati, nilagay namin, pinalitan namin to kasi mas maganda to pag kumapal. Habang andito si Jinky. Ikaw nakaano dyan? Ikaw, ala, ala, lambaso! Ay! Tuara, ni ambak na! Wala! Ay! Da, sige. Hulog ng tubig. Da. Magbababalik ka dito ha. May saging kaming merienda. So si Britney pa ang punong abala habang masakit ang kanyang ngipin.
Hindi, hindi man sa kanang ito.
Ah. Speaking of ngipin guys, mukha akong matanda sa ngipin ko. Ngang, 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 ngang.
Ang laki na ng butas ng ilong.
Tapos, nagtatanggal sila dyan kasi papalitan namin siya ng mga kutsarita o burikat. Ito yung lalagay namin, oh. So, yan. Ang ganda kasi yan pag nainitan. Ito.
Ano sila?
Ah, inita kaya. Ah! Asa ba?
Yan, pag baboy.
Papara ba na na-rinse? Ha? Papalitan na namin yan guys. Lagyan na ng lupa. Tapos katong yuta bitaw gihakot nga sirin bitaw. May butang diha ha.
Ang gawin mo ganun.
I-rinse muna natin siya.
Dapat sa mga bata.
Ah, oh, gihakot sa mga bata ba? Tirada bading. Kailangan natin siyang marinse para, para malang yung lupa niya nasa ilalim talaga.
Para pagdilig, magdilig, walang tatalsik-talsik. Atura na ling lalabas.
This is love, darling.
Tanggalan ng mga ilaw. Ilabas mo muna.
Kamay guna oh.
Apil, open ang ikatulo ah. Oo. So na, dito naman kami sa area na to. Papalitan na rin namin tong mga ganito. Kasi pangit na rin siya tingnan. Nilinis na nila. Ang tawag, ang tanong na lang, meron pa ba? Tanong si Diday doon. Apay, tanong si Diday dito, Dong?
Katong
Yung kutsarita.
murag gipanguha man to niya katong
Pag ikaw ng mama, kay bunga ba ni kay magbasok sila. Napa ba kaha? Tapos, ganito yung mangyayari siya guys, oh. Ito. Magiging red kasi siya pag nainitan, tas kakapal siya ng kakapal, tas gaganda. Ah, asa tong gabas, Leng? Tatanggalin ko na rin pala to siya guys. Kasi sagabal na siya at mawalan din ng init yung ilalim kasi dahil dito. So tatanggalin ko tong first layer na. Ganun, pati mga nandoon, no, tatanggalin ko siya. Gaba, atong gabas, Leng, be. Galin natin to kay sige din nagpuputlon dani ha. Sige pinuputulan ko to, ayan no. Kasi dada, level kasi siya ng tao. Tapos just malinis siya, di ba? Tan mo sa Will Family ay kato dapat lang Tita Buji. Taas ka siya tapos malinis siya sa ilalim bitaw.
katong abay sa iyang kuan.
Oh, aba siya ng parlor.
Mm.
So ganun talaga guys, kailangan natin silang kailangan may mag-sacrifice para mas gumanda ang tanawin. Saka yun talaga ang role ng mga panganay.
Hmm.
Magsakripisyo sila para sa kanilang mga bunso. Balik natin yung mga lupa kasi basta na ling.
Ewan. Ano?
Oh.
Dulom?
Mm.
Kana.
Sayang pero goodbye.
Mukuan pa ka na?
Mutubo man na siya. Imong peraso nimo ito bitang kuan.
I-vacuum na to?
Ay dili kay grafted siya. Kailangan siya ito bitang African talisay na isa.
Pa kuanon?
Pikaso na siya dahil ipagtugsok. Itong gimo sa likod katong pagtanom na to na ganito.
Paugaton? Paugaton siya?
Dili, di ba may ganyan na binibili natin? Di ba ang ganyan parang tutubo na lang yan siya. Bantay ka, di ba manubo mo na siya kanang turok-turok siya. Kani siya putlon yan tumoy. Iana din siya dayon.
Dili siya kanang vacuum
Dili siya direkta.
Kini di ni kon.
Grafted siya. Yan gala. Para malinis. Goodbye, sorry. Yan talaga kailangan nyo. Ang problema nito, ang kailangan nito, kailangan natin taasan yung, okay ba to?
lupa.
Kasi baka maghumangin ba?
Dire.
Dapat mangod siya, i-level dito yung bato, lupa dito.
Dire.
Pero di man siguro mugahi, mugahi mo na kami. Tapos yung matumba ba?
Mm.
Langkat yun ni. Ha? Mawid na siya lalom. Yan. O, di mas initan siya. Ito din. Ang pagtanim pala nito guys, kasi ngayon sinabi ko, grafted siya, grafting ang tawag. Meron kasing African talisay na yung totoo, yung brown talaga. Ito, ito siya, o yan. Yan. Ang tubo nito is bunga. May bunga, tapos tutubo siya. Puputulin yun siya, tapos puputol doon sa variegated. Pagdudugtungin sila, para sa bougainvillea ba?
Mao.
Ganun siya. So, malinis na siya. After one year, or two years, palit-palit ulit tayo. Grabe kaya siya ka-survivor. Pagputulo naman siya sa una, gihiktan na ba na siya. Nilagyan na ng kawayan ng dati eh. Pagputol na siya. Ayan, malinis na siya.
So, dugangan na lang nagyuta.
Dugangan na lang siya.
Dugangan itong sirin dayon. Kasa to sa kuan. Atong sirin nga yuta. Ngayon ganito na siya. Ami sa na ling, ling. Ano pa mga ilalom. Sila ay ang akong gubot. Sino ba ni? Ayaw, ako nang lang ito. So, ito naman ang mga burikat na bulaklak ang itatanim namin. Yan na yan siya. Ang dami pala nila. Hado, kuan sila karon nang magbasok sila karon kita init pa man. Dai katong basukan katong basukan sa una bitaw dito. Kanang gikan sa likod sa A eight bitaw padulong sa una ba. Kanay mga bulak diga pamulak ng mga yellow, orange kanang sa may pine tree bitaw. Sa ubos ng mga bulak. Ayo pagkalo apila kalot ha. Ay bul ano. Dito nilalagay yan. Yan. Ito siya guys, so. Hmm, ayan. Yun yung magiging view dito. Dati kasi carabao grass lang. Ito lang. Ha? Oo. Ay lang apila ng ubang carabao grass. Oh, di ara. So, mas maganda to pag ano marami kasi mas mabilis tumubo. Ay, mabilis kumapal. Ayan. Nahurot na imong tanom day.
Napang dito dagan?
Gamay, aday magkito kapal sa imong gud.